Ay, luya ta pala. Luya. Sambot. May sambot kami kasi nanalo yung manok namin. Pag nanalo yung manok mo na tandang, sa'yo yung manok ng kalaban na natalo. Sangkutsa ang tawag dito. Luya at sibuyas. Sasangkutsahin muna yung sambot ng manok. Masarap siya sa gata. Masarap to masili, kaso may mga tao sa amin hindi kumakain ng sili, kaya hindi namin siya lalagyan ng sili. Magsisili na lang kami, yung sa aming plato na lang.
Ay, nalog si Duday!
Halo lang na halo, malakas naman yung apoy.
Papayas inugnaw nung man papayas nga ni.
Pakukuluan mo muna yung sambot para lumambot na, hindi magastos sa toyo, hindi magastos sa suka. Saka para mawala yung impurities. Yung masyadong mataba na hindi naman kailangan.
Yara dyan para bababa kay mami na natab.
Mamantika.
Kadi pwede nung pagpupukaw na naman.
Toyo.
Ay kwantang mag-iling sa kidamlag tao, magulog na kita.
Yung asawa ko marunong magluto. Dito sa baryo ng Libas, Purok Sais. Nagluluto siya sa ibang-ibang bahay. Pag naimbitahan lang siya. Sambot yung niluluto namin, pero ulam ko tinola.
Nune, bilisan mo, ne. Sana, sa lulo mo pa.
Yung paminta.
Tapos ng sabaw. Ang tabang daw.
Butangin nga natin, butangin.
Betchin. Betchin Magic Sarap, pinagsasama namin para mas masarap.
Dito na dati, bibing pagka na kita.
Minsan nilalagyan namin ito ng oyster sauce. Kaso wala ng oyster sauce eh. Kaya okay na yan. Magic Sarap.
Hindi talaga ito. Wala yan, kwan. Wala lugod. Papayat na.
Wala nga na yun.
Ganda na.
Oh, kaya ka nagparapangok, oh. Oh, ngani, binalari ko sana pati mas may mga bunga.
Pag malambot na siya, hindi ka na mag-iisip na may matigas pang manok kasi malambot na siya.
Pabot daw tabi na bunahon dyan.
Papakuluan mo muna siya ng maigi.
Ayun na ka. Todo ko. Ito na yun ay nakapasar-pasar din yung nagkakaon. Sabi ko, magduyan sila dyan. Pag wala nagigiribo, wala na magaparagi-agi.
Yung asawa ko, nagpipiga ng niyog. Kinudkod na niyog.
Brown out.
Opo, run out, baby. Opo, nung ura ilaw. Opo. Ura ilaw. Oh. Sabi ni Nene, ura ilaw.
Yan yung nagiging pagkain ng manok namin kung minsan yung mga
Wara man, maulog ka.
Pinaggataan ng sapal na tinatawag.
Di ka magkuwan na, tungtong sa bot nga.
Ito man, may perming online. Na-stress naman pala ko mga kurang anak ng babalungon.
Pag malambot yung manok, lagay ka na lang ng lagay ng mga rekado, okay na. Hindi ka mahirapang magpalambot-lambot pa, takip-takip ka pa dyan.
Naglutlong na rin na pinabidyoan mo aton. May flash ba ang cellphone mo?
Bay na.
Ran? Ibig sabihin matuod. Bagay, kasi dati sa ng ribo. Idamlag na daw sa aton. Madam, sige, sige na rin ako. Dali. Ako na maghanap sina.
Gata.
Yung kanululo mo!
Ito pa naman ako.
Sasagad na naman! Maluya man talaga yan pag dyan sa Channel 1. Pero pag sa iba, tapos pinalipatan, saka volume na tayo.
Magula? Ano ba, oh?
Yan, pakukuluan natin siya ng konti.
What? Inula yan! Ano ko nakidada?
Para sipsipin lang yung gata.
Darwin! Sabi nga, Darwin! Darwin! Tulas! Sabi nga na di, sabi nga na di. Hindi pala ako kinulo niya, inula.
Pag nilagyan niyo siya ng suka, huli yung suka.
Gutom nula.
Pag nilagyan niyo siya ng suka, huwag niyo haluin kasi mapapait. Then after that, lagyan mo na ng asin.
Ikaw ko no?
Tito, oh, tito, nagluto ka tito.
Lalagyan pala ng asawa ko ng sili.
Iya ba, oh, ito mula.
Tama na yan.
Sa baba niya nakitigtig.
Ay!
Hindi niya piniga yung sili kasi may mga tao sa amin na hindi kumakain ng sili.
Max na lang ta. Kung magasapatos ako, mas ano.
Bibi, pwede na nagtunong. Uli bala ka. Maging manang-manang ka dyan. Tubig daw sa diyo. Hindi man ito tubig. Sabaw yan to, sabaw. Kita, oh. Bro, kinang na dini.
Lagay mo na yung suka.
Putol-putol.
Papakuluan pa yan para masipsip yung gata.
Ano ni papa mo? Kakaon?
Kasi ilalagay niyo yung suka. Tapos, tapos na. Huwag mo nang haluin muna yung suka kasi luto yung manok at na pag nilagay mo yung suka kasi papait. Hayaan mo muna siya kumulo ng konti. Tapos, after that, the ginataang manok is done. Ginataang manok. Kaya kung bago ka sa channel ko, guys, don't forget to subscribe my channel, guys. Share and comment down below, guys. Antabayanan ka lang, marami pa kaming lulutuin. Marami pa kaming achievement. Thank you, guys. Bye-bye.
Dali nung kalundon.